Ano yung ilaw? Dilaw.
Isang magandang magandang hapon, mga ka-vlogger at mga katropa. Ngayon po ay papunta tayo ng Santa Rosa. Tayo po ay susundo sa ating anak. Ayan. Alas 5:20 ng hapon. Ayan, umuulan. At kita nyo naman po yung ulap. Madilim na madilim. Ayan, kasalukuyan pong lumalakas pa yung ulan. Papunta pa lang po tayo ng Santa Rosa. Ayan, nandito pa lang po tayo sa tapat ng Acropolis. Ayan, oh. Kasalukuyan pong lumalakas yung ulan. Hindi pa po ata kasi tuluyan lumalabas yung bagyo na si Goring. Nakalabas na ata si Goring. Kaya lang may bago na naman pong bagyo. Ang pangalan ay Hanna. Delikado po naman po yun. Ano pa naman po yun? Sumpungin pa naman yung bagyong Hanna. Lalo na pagkabilog ang buwan. Ayan, traffic po dito sa may tapat ng NEUST Sumacab. Ayan. Yung ulan naman po ay mahina-hina pa naman, kaya lang siyempre yung mga bikers na pauwi na ng trabaho ay siguradong sapul nila po yung basa ng ulan. Ayan. Gaya po nung kaninang umaga ay traffic. Late na pong makapasok. Ngayon na naman po ay traffic na naman dahil bukod sa umuulan ay uwian pa ng estudyante. Ayan. Kaya mangyayari po niyan ay magtsatsaga po tayo sa traffic dahil sa ganun po talaga ang labanan. Ayan, no? Haba ng traffic.
Mahirap pa naman po pagka umuulan. Madulas ang daan. Kaya dahan-dahan lang po tayo pagka tayo ay nagmamaneho pagka basa ang kalsada. Sa bagay, yung kaibahan po ng espalto dito sa atin ay kumakapit yung gulong natin. Nakadesign po yung gulong natin sa basa. Hindi kagaya doon sa ibang bansa na pag umulan, yung gulong nila ay hindi nakadesign sa basaan, ayun, maraming aksidente ang nangyayari. Dahil hindi kumakapit yung gulong nila pagka sila ay namreno. Kaya yung gulong po na galing ng ibang bansa, yan, yung mga galing ng Korea, yan, pwede po yan sa atin dahil nakadesign po yung gulong nila sa basa. Pero yung galing po ng Middle East, hindi po obra dito sa atin. Galing ng Saudi or ng Dubai, hindi po obra yung gulong nila dito sa atin dahil madulas po yung gulong nila pagka tayo ay gumamit po ng gulong na yon. Pagka umuulan, hindi ho uobra. O pwede po yun kung tag-init. Kasi yung gulong po nila doon ay kumakapit pagka tag-init. Pero pagka umulan naman, ayun na nga po, madulas. Kaya hindi uobra. Yan po ang mangyayari, tiyaga-tiyaga po tayo sa traffic. Hindi pa naman po kasi nadala ng aking anak yung kanyang cellphone. Naiwan, kaya mauobliga kami na sa Santa Rosa kami mismo manunundo. Hindi kagaya nung dala niya yung cellphone niya, may sinasabayan po siya, maaaring sa SM lang po siya namin sinusundo. Pero ngayon ay naiwan niya yung cellphone niya kaninang umaga dito sa sasakyan. Kaya mauobligang doon po mismo susunduin sa Santa Rosa.
Ganda ng ilaw.
Kawawa po ang mga estudyante. Uwian na ng ganitong oras, mga basa. Kawawa yung mga bata. Ayan, no, mga para silang basang sisiw. Nandiyan sila sa gilid-gilid. Ayan, ang biyaheng Gapan, Cabiao, ayan, Santa Rosa. Ayan, no, lumalakas na yung ulan. Ayan, bumuhos na yung ulan. Kawawa naman yung mga estudyante. Yung oras po na yan, 5:30 hanggang 6:30 ay uwian po ng mga estudyante. Lalo na po yung mga nasa high school. Kawawa naman sila, mga basa sa ulan. Bagay, bukas ay wala naman pong pasok dahil Sabado. Ayan, dito na po tayo sa Santa Rosa. Ayan, simula na rin po ng traffic dito hanggang doon sa may intersection. Naging matraffic na po ngayon yan dahil sa wala nang pasok nga ho ng Sabado at Linggo. Malamang yan, mga nag-uuwian sa mga probinsya yung iba. Dahil walang pasok.
Huwag ka na dyan, may truck pa dun.
Mabilis hong dumilim dahil nga ho umuulan, no? 5:30 pa lang eh, madilim na.
Magbigay ka din.
Wala naman tayong kasunod eh. Ayan, bumuhos pa ng todo ulan. Salubong na natin ulan na malakas. Yan po yung
Ano nang ilaw po.
dala ng kuwan, bagyong isa yung pumapasok.
Ano?
Yung bagyong Hanna. Ano pa naman yun, sumpungin.
Ilaw tubig.
Ayan, lakas ng ulan. Ayan ang traffic oh, haba. Dito po yung traffic kanina eh, kaya na-late yung aming anak. Magmula po rito, tapos may banggaan pa dun sa kanto. Kaya dumating tuloy siya eh, 8:10 na. Dati eh, pinaka-late po na pasok niya eh, saktong alas 8. Eh ngayon, inabot po siya ng 8:10. Traffic po kasi. Haba ng traffic. Ayan, lalaki ng patak ng ulan. Sigurado, baha na naman yan sa mga kalsadang mabababa, lalo na doon sa Aduas.
Siya doon
Yung mga Chinese na truck.
Okay na.
Ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan ah. Oh, dyan po matraffic eh sa kanto na yan. Yung paliko ng Saragosa. Baka wala pong traffic aid po niyan dahil umuulan. Wala kang traffic aid. Meron ba? Parang meron. Kaya lang talaga madaming sasakyan.
Dapat natin alis.
Ha?
Dapat kami naghanap di alis. Pag ano, anak mo, bakasyon na rin namin.
Nagahan mo man ang alis eh, kung matraffic nga, eh, paano ang gagawin mo?
Eh, hindi na lang ganitong oras. Inabot. Yan, ko pa naman kami mga kapatid. Pasok ka pa doon. Kasi mahaba yan. Ano naman magbigay. Ano naman mga ano pa nakasigma din.
Go! Nakago tayo eh. Tayo umabante. Kasi yung papaliko eh, nandito din sa gitna eh.
Hindi ko naman na inalis yung mga kwan dyan. Mga nakaharang.
Kaya wala akong pasok na Sabado at Linggo eh.
Saka delikado pa yung pag.
Oh, nakatingin tayo.
Parang dito dito.
Tapos wala na dyan.
Promote ko.
Oh, wala na.
Ayan.
Oo, adi. May kasama pa. Yung ano di, pinto. Saan anak?
Saan dadaan? Meron ba doon?
Meron ba doon? O, doon na lang daw. Kasi mo pati ano.
Ano kasi nangyari? Naiwan mo sa phone na.
Nakatulog.
Nakatulog ako, tapos nandyan siya.
<laughs> Tulog ka kasi ng tulog. Ayan, nakating na.
Ito na lang anak, may kasama ka pang nandyan.
Si Inishi kakaalis lang din.
Sinundo din?
Sundo na po natin siya. Sobrang traffic eh.
Natitraffic, pati din eh.
Lakas pa ng ulan. Uwi na po tayo. Nasundo na po natin yung aming anak.
May load ka ba, Mami?
Wala na din. Ano, makasakit yan.
Uwi na po tayo. Umuulan pa rin. Ayan.
Hindi na malakas.
Yung ulan naman kasi hihina, lalakas, hihina, lalakas. So tayo lalagay sa kanan. Kasi yan mga papaliko ng kaliwa yan. Yun naman kasing tricycle na yun, lumagay dun. Naharang tuloy yung truck. Ayun, oh, naharang niya yung truck eh. Oh, tingnan mo ngayon, tataas-taas ka ng kamay kasi sinaksak mo yung sarili mo kanina eh. Imbis na nakago kami eh. Oh, tingnan mo.
Anak ko. Na. Ang isa. Anak niya pala ng over. Ah.
Mag-ilaw ka pag nakikita ka, hindi yung bigla ka na nasusulpot na.
Yun, no? Mga riders na nakapambasaan. Kailangan sa panahon na ito ay may lahi kang gabi para hindi ka mababasa kabod-kabod. Ambulansya, ambulansya, tabi tayo. Ayan na, ambulansya.
Mami, ba't violet?
Ano na?
Ba't violet?
Eh, ube.
Ha?
Bakit violet?
May ube na, binaon ko yung palaman. Sumapa, pagpapalaman pa kita. Ha?
Haba ng truck na yan. Oh. Daing gulong.
Oh, yung motor.
Ah, liliko yan dito eh. Papasok dyan.
Kailangan talaga gagawin siya doon.
Oh, hindi obra, hindi siya liliko doon pag ano, hindi siya makakapasok.
Papunta ako.
So, babay na po muna at patuloy na po natin at medyo madilim na, hindi na po ninyo makikita mabuti yung aming video. So, salamat po muli. At huwag niyo pong kalimutan subscribe yung channel namin para lalo po kaming mag-upload ng mga kaganapan dito sa aming probinsya sa Cabanatuan. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Ito po ang inyong ka-vlogger, Luis TV Vlog. Salamat! Bye-bye!